Ngayong umaga nga, habang nag-e-edit nga ako ng video, natatawa nga ako kasi hindi ko man lang napaabot ng 3 minutes yung mga kuha kong video kahit inipon-ipon ko na. Sa sobrang busy ko nga, pati pagbibideo parang malapit ko na rin kalimutan. Sabi ko nga sa sarili ko, kung hindi lang din talaga ako kumikita nga dito, baka talagang hindi na nga ako nagbibideo. Sayang kasi extra income din kasi to. Kung i-compare ko nga yung mga video na ine-edit ko nga noon, compare nga ngayon. Yung mga dati talagang umaabot nga siya ng 15 minutes, then kapag na-edit ko na siya, matitira na nga lang nga doon mga 5 minutes hanggang 3 minutes nga. So ngayon nga, hindi ko na talaga siya napapaabot ng mga hanggang 5 minutes yung mga kuha ko. Kaya minsan yung ginagawa ko, ini-slow mo ko siya, tapos saka na lang ako nagbo-voice over. Kwento-kwento nga lang nga ng mga kung ano-ano para nga umabot ng 3 minutes. So ayun, naikwento ko lang talaga yung mga problema ko sa umaga kapag kagigising nga ako at mag-e-edit na nga ako ng mga video. So ito nga yung ganap for today's video. Yun nga, kahapon nga merong pumasok nga dito na pusa at kahit anong taboy nga namin, hindi nga siya umaalis. Kaya inilagay ko nga siya dun sa pinakagilid, tsaka namin pinakain nga at pinainom nga ni Geraldine. Parang alaga din kasi yung pusa kasi nga ang linis nga niya. Kawawa din naman kasi kapag ka inilabas nga namin sa kalsada kasi baka mataranta siya at masagasaan nga ng mga sasakyan. Ayaw na din pating dalhin nga ni Geraldine kasi nga marami na rin kaming pet na alaga. So yung mga time nga na to, yung mga customer nga namin, puro repeat order na nga sila. Yung regular nga naming dinideliveran dun sa Cupang nung wala pa nga kaming pwesto. Nagulat nga siya nung nakita nga niyang may pwesto na nga kami. Tinanong nga niya kung nagde-deliver pa rin kami. Sabi ko nga sa kanya, through Lalamove na nga lang nga kasi hindi na rin kami makapag-deliver. Yun nga yung nakakatuwa sa kanila kasi nga kahit Lalamove nga yung deliver, talagang nagpapadeliver pa rin sila. Kahit nga tumaas nga ng konti yung delivery fee. Dati kasi 20 pesos lang yung hinihingi namin sa kanila. Then kapag ka Lalamove nga, pagka dito-dito nga lang sa Muntinlupa, mga 50 to 60 pesos nga yung SF nga niya. So yun, depende rin naman sa layo yun. Kasi kapag ka sa Sucat na meron kaming dinilibera na via Lalamove, umabot din siya ng 80 plus. So yun, kahit nga medyo lumaki nga yung difference nga ng delivery fee, yung mga dati nga naming customer talagang nagpapadeliver pa rin sila. Dun pa lang talagang napaka-grateful na nga namin kasi nga binabalik-balikan nga nila yung lasa nga ng pagkain namin. At sinusubukan din nga nila yung iba nga naming menu. Kinagabihan nga, sumilip nga kami dito sa magiging kapitbahay nga namin. Malapit na nga ding matapos at soon talagang mag-o-open na sila. Pati nga kami ni Geraldine, excited na rin nga kami kasi nga magpapamassage din nga kami. Pinag-uusapan nga namin ni Geraldine na kailangan nga ng mga katawan namin yon. Sobrang nakaka-relax din kasi talaga yung magpa-body massage. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!